Sa mga kabayan, tawid tayo ngayon. Tingnan natin yung bus. Mas malamig ngayon. Negative 8. Feels like 14. So, kaya tayo. Yung ulo natin na yan. Naka-cover. Marmer. Snow boots. Mga kabayan, yan, naka-boots tayo ngayon. Snow pants. Yan. Tapos nakasara yung bibig natin. Pag hindi nakasara, magkaka-crack yung bibig natin dahil sa lamig. Ngayon sobrang lamig. Negative 8, feels like 14. Sobrang lamig. Kaya kailangan yung sapatos natin ay mas mataas yung negativity. Kasi kung hindi, lalamigin tayo. Halimbawa, kung negative 14, so kailangan yung resistant ng sapatos natin ay negative 20. Kasi kung hindi, lalamigin yung paa. Lalamigin yung paa mo kasi nagkaka-frostbite ka. Kaya kailangan nakabalot tayo ngayon. Ngayon nakahawak ako ng cellphone ko. Pero ilang segundo lang. Ililipat ko na naman sa kabilang kamay. Kasi sobrang lamig. Yan. Malapit na naman magkaroon ng snow. Sige mga kabayan, kita-kits muli tayo sa sunod.